Ano pa? 236 kilometers pa! 4 hours and 52 minutes pa! Ang ah, hawit ah, ah, ako dun sa tagtag, ano, -tag, grabe! Ginihat pa mo! Ngalay na ngalay na yung kamay ko 4 <laughs> hours! kaso pag, pag, pag abot sa sorsogon wala naman mga petron dito hindi pag may na kita petron pakarga na kita Kaysa, may na ba oh, ma -ma, mayon pa dito sa sorsogon mayon man para di na kita maalangan Kaya, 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 kaya. Uh, ang awit ako doon sa ano, tagtag, -tag, grabe Ngalay uh, na ngalay na yung kamay ko Giniagawa mo Green na yun, green Ay shit. So stop and go So time check 7:39 in the morning So ilang ano pa kami So ang tinatakbo na namin ay 332.5 kilometers Meron pa kaming uh, 236 kilometers 4 hours and 51 minutes pa So, saglit na lang yun. 4 hours. Ah! Grabe! Oh! Ah! Oh. Ah! Oh. Grabe yung lubak. Ay, palubak, lubak, lubak. Ah! Oh! Grabe na lubak yan. Yeah. Woohoo! Open na, open. Ayan na. Bam! Bam! You o. Steel plate. Boom! <smart noise>